Jillian Ward binulabog na naman ang social media, muling nagtrending dahil lang sa pagpalit ng bagong profile picture sa kanyang Facebook. Hindi talaga matatawaran ang popularidad ni Jillian Ward. Tulad na lamang ng pagpapalit niya ng profile picture niya sa kanyang Facebook account na lumikha na naman ng ingay at atensyon. Nakasuot ng black jersey sando at nasa likuran niya ang kanyang Mercedes-Benz na isa sa kanyang mga luxury cars. Humamig na agad ito ng 268,000 likes, 10,000 comments at 3,300 shares sa Facebook. Hindi lang yan, humakat na rin agad ito ng daan-daang libong likes sa kanyang Instagram account na ilang buwan pa lamang ang nakalilipas ay nadagdagan na ng 200,000 followers. Eh ngayon ay mayroon na si Jillian na 3.7 million followers sa Instagram, 16 million followers sa Facebook, at 5 million followers sa TikTok. Samantala, patuloy na napapanood si Jillian sa hit GMA Inspirational Medical Drama Series na Abot Kamay na Pangarap bilang ang genius at pinakabatang doktor sa bansa na si Doktora Annalyn Santos. Samantala, Vice Ganda pinagkaguluhan sa Pampanga, Tarlac, Partners in Crime, nangunguna pa rin sa takilya. Tuloy-tuloy ang pagbisita ni Vice Ganda sa mga sinehan kung saan palabas ang pelikula niyang Partners in Crime, na nangunguna pa rin sa takilya, at sa pagpunta nila ni Ion Perez sa Pampanga at Tarlac ay pinagkaguluhan sila ng mga tao. Umaga ngayong Martes, Desyembre 27, nang ianunsyo niya sa Twitter ang pagbisita niya sa SM Cinemas sa Pampanga at Tarlac. At dahil Kapampangan ang real-life partner ko, gora ko ng SM Tarlac and SM City Pampanga Chudi. On my way now. See you in a bit. #PartnersInCrime, ayon sa tweet ni Vice. Matapos ang ilang oras, muli siyang nag-tweet para magpasalamat sa mga taga-Tarlac at Pampanga kalakip ang video clip na nagpapakita kung gaano sila pagkaguluhan at hiyawan ng mga tao.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!